Hilaw na sitaw with buro. Promise, ang sarap. <laughs> Hello, kaumami! Ayan, buro na naman po ang ating ulam for today at meron kasamang tilapia na pinirito. At susubukan ko po ito with hilaw na gulay. Ayan, meron tayong talong, sitaw. Pero meron din akong isinet aside dito na nilaga ko na. Ito yung hilaw na sitaw. Ito naman yung nilaga ko na or binlanch ko ng kaunti. So, naisip kong kainin with mga hilaw dahil dito nga po sa Thailand ay normal lang na kinakain namin ang mga hilaw na talong, sitaw at kung ano-ano pa sa iba't ibang klase ng sawsawan. Pero may mga binabagayang sawsawan ang pagkain namin ng hilaw na gulay. At depende sa sawsawan, depende rin sa gulay. Hindi basta-basta pwedeng isawsaw yung talong sa ganitong klase ng sawsawan. Merong pagkakaiba. So may nag-comment po sa ating buro recipe na masarap daw ang buro sa hilaw na mustasa. So taga Pampanga po yata yung mga gumagawa ng ganun. Tama po ba? At hindi ko pa po natikman ang hilaw na mustasa sa buro. Kahit paborito ko ang buro dahil hindi po namin yan kinakain sa Ilocano, sa amin sa Isabela. So na-curious ako at wala nga pong mustasa dito sa Thailand at gusto kong subukan dito sa lettuce. At since kinakain na rin ang ito nga talong at hilaw na sitaw sa mga iba't ibang sawsawan, gusto kong subukan kung masarap ba sa buro. At subukan muna natin sa naluto syempre dahil yun yung match talaga sa ating buro. Ang bango ng hilaw. Ang bango ng piniritong tilapia. Ito pa rin po yung niluto kong buro dahil nga napakarami nun. Naglabas ulit ako. Hilaw. <laughs> Nilagang talong, ay nalilito na tuloy ako. Unahin muna natin sa mga ano, luto. Ang tamis po ng talong dito. Kahit yung hilaw. Parang lalong umasim yung ating buro. Pechay pa sana. Now, let's try the hilaw na talong. Sa mga bago po sa ating page, marami na po kaming mga mukbang videos na kumakain ng mga hilaw na gulay with iba't ibang klase ng sawsawan. Kung hindi nyo po napanood ay, pwede nyo pong scroll down. Hilaw na talong. Lutong. Mura po ang mga talong nila dito na hina-harvest, kaya masarap kainin nila. Let's try with buro. Parang feeling ko masarap din siya kasi masarap ang hilaw na talong. Hilaw na talong with buro.
Pwede. Pwede. <laughs> Kasi matamis-tamis po siya at crunchy. Hindi ko tinikman kanina dahil nga gusto ko makita nyo syempre yung reaction ko sa unang try. Pwede po siya. Masarap. Sunod natin, hilaw na sitaw. Dito rin po sa Thailand ay normal na kinakain namin dito ang hilaw na sitaw. Yan. Hilaw po siya. Ito po yung blanch. Yan. Ito po yung luto. Ito yung hilaw. Matigas. Yan. Try natin kung masarap din katulad ng talong. Pwede. Masarap po siya. More. Hilaw na sitaw with buro. Pwede din. <laughs> Sarap. Masarap. Ang galing, pwede. Isda. Masarap, masarap. Masarap po siya. Para sa akin, Hana, sanay na na kumain ng mga hilaw na gulay. At yun nga po, gusto ko ipakita sa inyo kung pwede. So, pwede po siya. Pwede nyo pong subukan, pero hindi ko po sigurado kung magugustuhan nyo katulad ko dahil nga po sanay na ako kumain ng hilaw na gulay. Isa pa, sarap. Tsaka ito pong sitaw nila dito at mga talong at mga gulay, yan, lumipad na. <laughs> At yung mga gulay na kinakain namin ng hilaw, hina-harvest po nila na mura pa. Ayan o. Pwede. Ang galing. Balik tayo sa luto. So, salamat po sa nag-comment. Hindi ko na-screenshot. Hindi ko na-screenshot na kung sino yung nag-comment na subukan ko daw po sa mustasa. Dahil nga wala pong mustasa dito sa Thailand, naisip ko na subukan sa mga hilaw na gulay na kinakain namin. <laughs> Kalimutan ko. Meron pala akong ano dito. Bagoong with sili. Kasi nga, matabang yung aking gulay, kaya sabi ko, subukan ko ng may bagoong. Tsaka ganito po talaga sa amin sa Ilocano, nagbabagoong din. Tsaka yung timpla ng ating buro, hindi siya sobrang alat. Ang galing, pwede sa hilaw.
<laughs> Crunchy. Diba? May bago na naman tayo na-discover. Ang sarap with may isda. Ito naman yung luto. Siyempre, pag luto, masarap talaga yan. Wala tayong okra today. At ampalaya sana. Naubos na yung aming mga gulay. Kaya sitaw. Ito po yung luto. Mas masarap yung hilaw. <laughs> Kasi mas ma-flavor siya. Mas matamis. Ito po ay late breakfast. Dahil pag naghahatid ako ng mga estudyante, alas 8:30 na po ako nakakauwi. Kaya late, late breakfast na po ito, alas past 9 na. At yung matitira, kakainin ko naman sa lunch, mga alauna, alas 2, bago naman magsundo. Tipid sa luto. Sarap. Sarap pag may bagoong, mas malasa. For me po, mas masarap ang hilaw. Diba? <laughs> Ang crunchy. Ito pala, try natin. Dahil walang, ano nga yun, mustasa. Dito, itry ko ang lettuce na lang. Tignan natin kung pupwede. Kasi ang alam ko sa mustasa, parang meron po iyong pait-pait, tsaka parang may anghang-anghang na flavor. Anong tawag sa flavor na yon? Di ba meron po siyang bango? Unlike sa mga lettuce. Try natin kung pwede ang lettuce sa buro. Lagyan natin ng isda. Konting isda at konting bagoong para may lasa. Pwede rin. Pero hindi siya ganun kasarap. <laughs> Kasi may pait-pait siya. <coughs> May pait-pait kasi siya. Pero pwede. Kahit saan naman pwede ang lettuce. Balik tayo sa hilaw na talong. Try din natin sa bagoong muna. Yan. Ang galing. Pwede pala sa hilaw. Ngayon ko lang nalaman. Tagal ko nang kumakain ng hilaw. Nga po, talong. Walang buto.
Ang tamis ng hilaw. Kaya kung may mga gusto po kayo i-suggest sa mga naipapakita kong mga recipe at kinakain sa inyo, i-suggest nyo lang po para masubukan natin. Kasi ang sarap minsan na meron tayong mga nadidiscover na bago na nagugustuhan natin, di ba? At may nagsuggest din po na lagyan ko lang ng kaunting asukal at sili yung ating buro. Eh, since walang sili yung naigisa ko, nilagyan ko na lang ng sili yung ating bagoong. Masasarap nga siya pag medyo maanghang. Sarap. Gusto ko po itong hilaw na talong. <laughs> Sasabihin ko sa asawa ko baka magustuhan na niya ang buro. Kasi gustong-gusto po niya ang hilaw ng mga gulay. Ang galing. Balik tayo sa nilaga na talong. Pero ito po talaga ang perfect sa buro. Nilagang talong, okra at tarong. <laughs> Nilagang talong, okra at ampalaya. Nung kumain ako ng hilaw at kumain ako ng nilaga, parang hindi na siya masarap. <laughs> Parang mas masarap na po yung hilaw. <laughs> Kasi ang sarap po ng talong nila dito, matamis, crunchy-crunchy. Diba? Mas sumarap na yung ano, nabaliktad tuloy. Yan, ganyan. Para maisandok natin. Ang sarap po niya. Sa mga nasa Thailand po at love na love nyo ang buro, subukan nyo din po ang mga hilaw na sitaw. Alam kong mahilig na rin kayo o kumakain na rin po kayo ng hilaw na gulay dito. Promise, ang sarap. <laughs> Ang sarap. So yun lang mga kaumami. Kung nagustuhan niyo po ang video, please share. Baka ikaw ang mapili natin na mabigyan ng GCash sa susunod na mamimigay tayo. And thank you for watching. Bye!